Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, dito lang muna tayo nagpatuka ng ating mga alagang itik kasi ah, walang ulan at wala tayong mapupuntahan na ibang area. So dito tayo nag water pump.
Mabuti na lang mga kaduckers, mayroon tayong sariling water pump. Hindi tayo nag-arkila. Kung nag-arkila pa tayo, nako, uh, three hundred po ang isang araw. So sa atin pa ang gasolina. So medyo malakihan talaga tayo paggastos. Itong sa atin ay sarili. So gasolina lang po yung gastos natin dito. At kawawa naman po yung alagang itik natin kung hindi natin gastusan mga kaduckers. So sa panahon ngayon, ito po yung pinaka magastos po sa pag-alaga ng itik kung walang ulan. Kasi iba talaga kung mag-ulan, kahit saan sila pupunta, medyo malawak ang kanilang pagtukaan. So sa ganitong panahon, sobrang init, kung minsan uh, wala pa tayong pagkunan ng uh, tubig kasi walang mga tubig doon sa mga uh, creek or mga kanal na maliit. So mabuti na lang kung maka-area tayo doon sa may mga sapa. So ang water pump natin doon po sa kabila, doon sa gilid ng kalsada. So dito natin pinapabuga sa area na ito para yung mga itik natin makainom at makapaligo. Ito po yung importante mga kaduckers sa pagala system, yung water pump talaga. Hindi kagaya doon sa poultry style na may sariling uh, tubig na kukunan at may pump din na ilagay sa gilid ng poultry. So ito sa atin, uh, kahit saan tayo magkuha ng tubig, basta wala lang lason. So ito minsan Madali yung mga itik natin, mamamatay kasi kung hindi tayo mag-ingat. Dahil minsan yung tubig ay mayroong mga lason ng parakuhol. So mamamatay din yung mga itik niyan. Kung inyong makikita mga kaduckers, yung pumuputi sa uh, uh, may tabi ng mga bahay, yan po ang bago pa lang po na simento na kalsada. So mayroong uh, kanal sa gilid. Doon tayo kumukuha ng uh, tubig na ipalagay natin dito sa uh, palayan. Hindi bali mga kaduckers na tayo'y magastos ng gasolina kasi nangingitlog naman yung mga alagang itik natin. So hindi masyado masakit sa bulsa kasi mayroon pa po tayong naiwan na para sa atin kahit kunti, makabili pa tayo ng ulam at bigas. Sa lahat po ng mga subscribers ko po at sa mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe naman po yung ating YouTube channel. Thank you for watching. See you next vlog.